Hello mga ka-abroad, hello rin mga ka-ex-abroad. Ito ang araw na babalik na tayo ng Pilipinas. At andito tayo ngayon sa Abu Dhabi Terminal A, bound to Manila via Etihad E Y four two eight. Ito yung Terminal A, ito yung pinakabagong terminal ng Abu Dhabi International Airport. Bali, ito yung pang-apat nilang terminal. Sa mga nakasubaybay sa ating mga uploaded videos, uh, siguro naman marirecall nyo na dito tayo nagtrabaho. Kami ang nagre-refuel ng lahat ng eroplano dito sa Abu Dhabi. Mapa civilian man o military. Basta kinakailangan ng fuel dito sa Abu Dhabi International Airport, kami yung uh, nagko-supply. Kami lang yung isang kumpanya na nagsusupply ng uh, aviation fuel dito sa Abu Dhabi, yung ADNOC Distribution. So to say, hindi na natin inabot na makapag-refuel dito sa terminal na to kasi uh, na-terminate tayo November at nag-open naman ito ay December. So talagang uh, hindi tayo sinalad na makapag-refuel sa terminal na to. Ayan, nakita niyo yung buntot ng Air Arabia na yun. Air Arabia, that's uh, Airbus three twenty. Mostly Airbus three twenty yung mga aeroplano nila. Samantala yung uh, Wizz Air ay mga Airbus three twenty-one. And itong Etihad, uh, mix. Meron silang three eighty, triple seven, uh, seven eight seven at three two one. Yung mga three thirty nila dati, uh, pinagbebenta na nila. Pinalitan na nila ng uh, seven eight seven. So, sana maging uh, maganda yung biyahe natin. Wala maging problema. And see you mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad sa Pinas, sa panibagong ito ng ating kabanata sa probinsya. Yan lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.